Tapos ngayong
So yun guys, hello guys, good morning. Welcome back to our YouTube channel, Saminado Family. Kung bago kayo sa channel namin, huwag niyo kalimutan mag-like, mag-share, and subscribe. At huwag niyo rin kalimutang i-ring yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bago namin paparating na videos. So ito guys, no, maraming katanungan na pumapasok sa utak ko ngayon, no. Ngayong araw na to guys, hindi ako pumasok kasi mayroon kaming importanteng pupuntahan. At yun nga, lagi ko lang, marami ako guys nakikita sa social media na social media platform na mga tanong at kasagutan na lilinawin natin ngayon, no. So, kung ba guys nasa Canada na tayo is maganda na yung buhay natin. Although nakasasakyan ka or yan, nakasasakyan ka, may mabibili kang ganito, ganyan. Maganda na ba kagad ang buhay natin? Ngayon guys, lilinawin ko na kayo. Hindi po totoo yun. Walang shortcut sa pag-abot ng tagumpay, nasaan ka man sa mundo. Mag-uumpisa ka sa wala. Wala, no? Yun, kagaya ng family ko, no? Na nandito kami ngayon sa Canada. Syempre guys, starting from nasa Philippines pa lang kami, yung struggle namin talaga is kaakibat na ng buhay namin yun. Kasi unang-una kami ng asawa ko, sumisigaw yung anak ko guys. Nag-aaral kami, working student, at the same time nagtatrabaho kami.
Salamat, Jollibee.
Salamat Jollibee, no? Dahil sa iyo nakapagtapos kami ng pag-aaral. At isa ito sa mga nagdala sa amin dito sa Canada, yung fast food chain na experience namin sa Pilipinas. Yan, so yun nga, no, ang ano kasi dito is may mga ano lang kasi ako na may mga nababasa lang kasi ako na comments na hindi, parang hindi ano, hindi maganda. At masakit sa tenga pakinggan eh, no. Yun, pag may mga kamag-anak ka or kakilala ka, nasa Canada ka, kilala ka nila, i-expect agad nila yun na, i-expect agad nila na mayaman ka, marami kang pera.
Mayaman ka.
Pwede kang utangan, pwede kang ganito. Which is mali po yun guys. Maling pananaw po yun guys, no. Nasa abroad tayo guys. Unang-una, oo, sumasahod tayo ng dollar dito. Pero, ang pinakang bottom line dun is dollar din yung sinasahod na. Ay, dollar din yung ginagastos natin for our daily expenses. So, hindi siya guys, malaki para, malaking pera kung nandito ka sa Canada. Maybe po kung sa Pilipinas mo talaga siya i-invest lahat or ano, malaki talaga, malaki talaga siya.
Gastusin.
Pero dito guys is 1:1 tayo. 1:1 yung ginagastos natin for our daily life. Yun.
Pag hindi mo pinautang, magagalit sa'yo. Sasabihin sa'yo, ang yabang mo, porke nasa abroad ka, porke nakarating ka na dyan, lumaki na yung ulo mo, hindi ka na namamansin. Guys, nasa Canada tayo, hindi naman puro paporma lang ang nandito kung bakit nandito tayo, hindi puro porma.
Easy lang.
Dito guys, nagsusumikap tayo para sa pamilya natin, di ba? Hindi ganun guys kadali ang pinagdaanan ng bawat isa sa atin bago makarating sa Canada. Yan ang lagi, lagi natin pakatatandaan, mga kamag-anak natin sa Pilipinas. Hindi komo nasa Canada tayo is yung buhay natin, yung life expectancy na iniisip nila sa atin is ganun nakataas.
Sarap ng buhay.
Nakasasakyan tayo, oo, nandun na yun.
Utang.
Hindi yun guys, cash, utang yun. Kailangan mong bunuin ang 6 na taon, 7 taon para mabayaran yung kinuha mo. At isa pa guys, ang sasakyan dito sa Canada is necessity. Hindi siya guys pangluho or pampagwapo or pampapogi, pampaganda, ganun. Necessity yan guys, especially if you are growing family. Like family of 4, family of 5, kailangan mo talagang kumuha ng malaking sasakyan para makarating ka ng point 1 to point A to point B. Kasi unang-una, kapag dito sa Canada is Uber or taxi ka araw-araw, doon pa lang guys, talong-talo ka na doon. At the same time, kung mayroon kang emergency pupuntahan, hindi ka kaagad makakaalis kasi kailangan mo pa mag-antay ng Uber at taxi. At isa pa, mahal yung bayad ng Uber. Like what we experienced when we first landed here in Edmonton, Alberta. Yan. Ang mahal ng Uber galing ng airport. Mantakin nyo guys ha, $80 to $90 yung pamasahe namin galing ng airport papunta dito sa apartment na tinutuluyan namin. Which is ang laki guys, di ba guys? Ang laki ng difference. Kung araw-araw guys umaalis ka, yan.
Yan, ano yan?
I-ano na natin yan ha, i-ano natin yan para malaman ng mga kamag-anak natin sa Pinas na hindi tayo nagpapasarap ng buhay dito kasi may sasakyan tayo, yan. Kasi guys, kung araw-araw kang aalis, mag-work ka at ang sasakyan mo is magka-cab ka lang or mag-Uber ka araw-araw, talo ka guys. Promise, talo ka. Pupunta ka ng grocery, pupunta ka ng, halimbawa may mga ganyan, may mga family doctor kayo or ganito. Ay, kagaya kasi namin sa family namin, may family doctor kami, yan. So, pupunta ka ng family doctor. So, unang-una, syempre kailangan mo, di ba, pag may mga emergency nga, kagaya nga sinabi ko, may mga emergency. Kailangan mo talaga ng sasakyan. Di ba?
Necessity dito yun eh. Kasi dito guys, malalayo yung mga pupuntahan mo, malalayo yung mga lugar na kailangan mong puntahan. At isa pa ito sa mga ano, hindi ka makakahanap ng maayos na trabaho kung wala kang sariling sasakyan.
Trabaho.
Kasi unang-una, kapag in-interview ka, sasabihin sa'yo, may reliable transportation ka ba? Number one yun ha. Unang-unang itinatanong yun, halos, di ba ma, halos tinatanong lagi yun, di ba ma?
Oo.
Kapag
Kasama sa ano.
<laughs> nag-apply ka ng trabaho or may interview ka, itatanong yan sa'yo kung meron kang reliable transportation, how transportation works for you. Kung ikaw ay magko-commute, ganyan. Malilate ka ba sa trabaho? Or hindi ka ba makakapasok?
Hindi ka makakapasok.
Kasi wala kang reliable transportation during winter or whatsoever, ganun. So yun, gusto ko lang ipaalam guys, kaya nag-quick vlog ako ng ganito, no. Marami kasi ako napapanood ng social media. I-bash nyo na ako guys kung ibabash nyo ako, pero isa kasi to guys sa mga ano ko no, sa mga paraan ko para maiparating sa inyo na opo, nasa Canada po tayo. Pero ang buhay natin is parang normal lang din. Normal na namumuhay lang tayo as yun, Pilipino dito sa Canada. Kasi nga, unang-una,
Pinagpapawisan, pinagtatrabaho.
pinagpapawisan lahat ng bagay, pinagtatrabahuan para makuha mo. Same sa Pilipinas, di ba guys? Kasi guys, kung hindi ka talaga naman, totoo naman yun eh, kung hindi ka naman talaga gagalaw, hindi mo talaga makukuha yung mga gusto mo. Yan, di ba? Pero yun lang kasi ang pinakamasakit sa katotohanan na sa ating mga Pilipino, kapag meron kang isang kamag-anak, hindi ko naman nilalahat guys, no? Hindi ko nilalahat. Kapag meron kang kamag-anak na gusto manghiram sa'yo at hindi mo napahiram, marami na siyang sasabihin sa'yo, marami nang gustong sabihin sa'yo na hindi maganda or ano, lumaki yung ulo, naging mayabang, nakarating lang ng Canada, naging ano na, suplado na, ganto ganyan. Which is, kulturang ano yun eh, kumbaga, anong tawag dito, crab mentality yun guys eh. Hindi yun guys support na masasabi natin sa para sa ano mga ng mga kamag-anak natin sa Pilipinas. Which is hindi natin obligasyon na ano tayo, tumulong sa kanila. Kasi unang-una guys, may mga family na tayo.
Tsaka pinagsikapan nila kung paano.
Di ba? Guys, family, masasabi ko lang guys, no? Family first before anything else, di ba? Parents, syempre yan, parents talaga, di ba? Kailangan talaga natin yan yung parents natin. Pero syempre guys, unang-una guys, may mga anak na tayo. Ganyan.
Kailangan guys, i-secure natin yung security ng family natin before anything else. Whatever it takes. Guys, di ba? Pasensya na sa mga ano no, sa mga tinamaan no, pero that is the sad reality ng buhay na kapag alam nilang nasa magandang bansa ka, ang expectancy nila, ang expectation nila is napakataas. Na akala mo guys, akala nila tinulungan ka nila <laughs> nung time na during nag-aaral ka, nung struggle ka, nung nakalimutan nila kung saan ka nanggaling, kung anong pinagdaanan mo, paano mo nakuha yung mga pangarap mo sa buhay.
Kalimutan nila kung saan ka nanggaling. Paano mo nakuha.
Hindi nila naiisip yun. Kasi kalimitan kasi guys, ang nangyayari guys is selfishness yung nangyayari. Yan. Diba? So yun guys, no, naano ko lang to kasi marami kasi ako nakikita ng mga ano eh, na ano yung sarap ng buhay no, nasa Canada, nakasasakyan si ano. Guys, baguhin na natin yung mga pananaw natin. Mali yun guys. Nasa Canada tayo. Kasi nasa Canada tayo, may sasakyan tayo. Wala. Kasi necessity, for emergency purposes, you need to find a decent job. Period. Yun lang po yun guys. Yan. Ang pera natin dito guys is 1:1. Bumili tayo ng bigas, ng mga pagkain, 1:1 ang ating ginagastos. Kung ang presyo ng bigas is $20, $20 din yung bigas. Ganun. Hindi siya guys sa peso guys. Kaya stop na guys yung mga tao na nag-assume na nasa Canada tayo is heaven agad yung buhay natin. Start bottom always start from the scratch lagi dito guys. Hindi ko nila lahat, may mga lucky na nakarating dito na nakuha agad nila yung mga magagandang trabaho. Which is para sa kanila is achievements yun, no? Pero para sa ating mga ordinaryong mamamayan lang yan. Siyempre mag-i-start tayo from bottom to the top. Yan. Laging ganun. So yun guys, no, maraming maraming salamat sa panonood at na sa mga walang sawang suporta sa mga bagong subscribers natin. Shout out po sa inyong lahat. Lagi kayo mag-iingat guys, no matter what happens. Yan.
Stay healthy.
Stay healthy, humble, at yun, kung bago kayo sa channel namin, Saminado Family, huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe, at huwag niyong kalimutan i-ring yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bago namin paparating na videos.
Good vibes.
See you for the next video guys. God bless to everyone.